Pa, dalawa.
Ang lalaki pa.
Dalawa, ayan po, dalawa oh. Wow. Uwian na, uwian na. Ito pa oh. Ang lalaki po, nachamba no namin. Natapat po kami sa ano, ilang araw po kami nagpahinga. Pero ito po, pagbalik namin eh.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Ito, balik na naman ho tayo dito. Pero sa tabi lang ho ng bangkaan. Ito, meron na po akong isa. Makitid po kasi ang ano dito, eh, ang space ho dito. Bali, maliit lang na lang po yung ano ko. Dangkal na lang po yung pinupwesto ano natin dito sa may tabi ho ng bangkaan. Kaya ito po, nakuha ko kaagad oh. Good morning po sa inyo. At patuloy po ako magpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa akin. Thank you, thank you po. Thank you. Hindi ko po malaman, hindi po ako makagalaw dito ng husto at baka po malaglag po naman tayo. Mahirap na po, puro batuhan po dito. At saka ho, baka mabasa ho yung cellphone camera natin. Kaya po, ito. Oh, ayan. Uy, laki nito nga, laki nga. Laki. Laki nga nito. Yun. Laki nga nito. Laki. Uy, ay. Swerte pa, swerte. Swerte. Swerte po, swerte. Nalaglag na, nakuha pa. Ay, swerte po. <laughs> Ay. Ang laki. <laughs> Dito lang po tayo sa ano po, sa tabi po talaga ng bangkaan ito po. Ito po, yan. Ayan po. At ayun po si Toto. Yun, yun. Tabi lang po. Sobra na ho tayo ma-expose ho dun sa dati nating spot. Kaya dito lang po talaga. Diba po nga? Oy. Pichon, pichon. Pichon na lang po. <laughs> Aray ko, aray, aray.
Malaki-laki.
Ay ko, may isa na naman po. <laughs>
Ba't mo may pain? Pain na yung pain eh.
Oh, palit mo nga lang din.
Buayang bato lang tayo. Buayang bato lang malakas ngayon. Oh, may pasahero na. Oh, another fish on. Another fish on. Another fish on po. Ay, thank you po. Thank you, nakuha. Thank you po, nakuha. Dito lang po, buayang bato lang po, malakas sa tawiran. Nakakaapat na po. Apat na peraso na. Oh, bilis po, lalaki kasi. Nakahuli, yan, yan. Oh, yun, yun. Nakahuli po.
Dapat ginamit, binigay mo na kay vloggers yung ano mo, yung bingwit.
Ayun po.
Para no?
Kahuli na si Toto uli.
Yan pala, yun naman.
Apat na po rin ang huli niya. Ako, apat na piraso na rin.
All four pala, no? All four.
All four. All four. Apat natin. Oy, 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 uy. Kala ko, kinagatan, nilubog. Sinabit lang pala. Guys, buayang bato lang po ang malakas ngayon. Yung mga hindi ho napapwestuhan, ngayon po, doon po nagkakagatan. Tulad po ito, itong bangkaan, hindi ho ito pinapwestuhan dahil hindi ho ito pinapansin. Ngayon po, pinansin na dahil wala na ho mapwestuhan. Meron ho sa iba, sobrang init naman ho doon. Eh dito, mainit ho, pero makakatakbo kayo sa lilim. Pwede lumipat.
Kaya oh, buayang bato lang ang sakala mo ngayon. La, lumikot. Wala, parang dagat. Parang dagat at to ang ilog. Wala. Time out muna. Total, malakas pa naman ang ano. May dumaan palang ferry. Ayan po. Ayan. Dito lang po tayo. Ayan. Ito po yung mga ano na yan. Dito lang po tayo. Liit lang. Maliit lang po yung binabatuhan ng floaters po natin. Yung nilalatagan po ng pamingwit natin, maliit lang oh. Ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman. Galing. Parang may nakita po ako dun sa kabila, oh. Papa Ching. Ayun po, tatawid din dito. Tatawid din. Mamimingwit po yata si Papa Ching.
Papa Ching, Papa Ching.
Papa Ching TV. Ayun po, susunduin na ho ni Toto. Susunduin na. Susunduin na ho ni Toto. 10 piso lang ang pamasahe doon, susunduin pa doon, oh. Meron na rin po doon sa taas, si Alex naman po. Lex, ano apelyido mo, Lex? Lex! Vision, lalaglag na. Vision, Vision, Vision.
Ito ka lang? Diyan lang yan? Diyan lang yan?
Boss, boss, fishing spot ni Toto.
Kaya po, di natin pag-ito. Natin. Meron na dito.
Fishing spot ni Toto.
Tilapia na eh.
Asan na? Laki, malalaglag na.
Malalaglag na!
Malalaglag na, malalaglag na, malalaglag na. Uy. Uy, laki, malalaglag na. Dito, andito sila. Dito lang.
Ito, pwede na yan. Dami na.
Basta yung ganyan kalalim lang.
Yes.
Ayan, ayan, si Bossing. Pision, yan.
Peace on.
Pision.
2-0.
Patay, pision din ako. Pision pa, yun, yun, yun. Kararating lang po. <laughs> Kararating lang. Pihuli, dalawa na po yan. Hindi na video kanina kasi may sirena o ng ambulansya kanina eh. Laki rin po nahuli niya kanina. Lalaki po ng mga tilapia dito. Kaya buayang bato lang po ang malakas. Ang sakalam. Pero dito lang po sa may tawiran lang. Sa tawiran ng... Tawiran, tabi lang pala ako ng bangkaan. Yun, uy. Boss, may suyo. Ah, maganda, tama.
Bungit. Bungit.
Ganda, maganda. Ganda, maganda, tama. Ganda.
Nangusuhan.
Kumuha ako ng bulate kahapon, boss eh.
Ano daw kahapon, umulan nung ano eh. Marami bulate eh.
Dami, boss. Doon oh. Tinuro ni Diday. Oh, pakita mo ito ha. Bla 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 bla.
Huwag kang maharang, hindi makita sa buyo eh.
Hindi mo tanggalin yun. Ay, oh. Bla bla. <laughs>
Sex finger.
Uy! Nakachamba po ako ng isang pla-pla. Ah, mamaw. Mamaw na papalaw yun. Mamaw. Nakachambahan po natin.
Nakachamba ng di sinasadya.
Makitid po kasi yung space po natin. Kaya po kailangan tulungan po. Pag nakahuli po ng ganong kalaki. Kaya po, yun nga, nagmadali po si Papa Chick na makuha ko. Sayang ho yun. Laki ho yun. Mamaw. Ano ba? So, pag ano, natandaan mo yung sinabi ko, pag gumagalaw yung bangka, nagkakagatan.
Ilalim yata nito eh.
Wala kagat.
Natin eh.
8 ba itong gamit natin?
7.
7?
Oo.
7 ba ito, boss?
7 yan. Binigay ko sa'yo, nakabox.
Oo.
7 yan.
7 ba to?
Oo.
Yun ang maganda eh. Yung ganun sukat.
Yan, ganyan.
Oo.
7 yan.
7 ba to, boss?
Marami pa ako dyan.
Meron ka pa, boss? Pengi ako ilang piraso, boss, ha?
Oh. Order na lang ako.
Mamaya na, boss. Mamaya na. Asan ba yung gamit mo?
Yung brand, iba-iba yung sukat eh. Hindi magkakapares sila eh. Conformis.
Ano to, boss? Ginagawa ko, binabaluktot ko yung ulo.
Conformis. Oh, hindi.
Yung bilog.
Itabingi mo.
Tapos para tumawid yung ano, tapos ano, yung iano ko yung ano, itatabingi ko pa.
Tatabingi mo. Para paghatak kapit.
Inaano ko pa eh, nireretoke ko pa, boss.
Eh, bihis mo lang ng konti.
Papaching oh, may huli. Ayan po. Oh. Ayan po yung huli namin oh. Grabe po yan, lalaki niya no. Yan po yung huli namin oh. Lalaki po niya no. Mga mamaw na po yung mga nahuli namin. Ayan po, oh, ang dami. Lumipat na po kami, ang init na. Sobra po init. Kaya lumipat na po kami dito sa kabilang panigo ng tawiran no, ng bangkaan. Ang dami na po niyan. Lalaki po niyan. May mamaw na po. Yan, may mamaw po. May nahuli po akong mamaw. Papaching nakahuli, plapla naman oh. Ito, wala pang kumikibito dito sa kabila. Si Papaching lang ho kilala dito. Ako wala pa ho. Pero nakarami po ako dun sa kabila. Grabe po yung huli natin doon sa kabilang ano, doon sa kabilang tawiran. Dito wala pa. Subukan po muna natin. So, ayan po ah. Ayan pala, dito lang pala kayo. Dito lang pala. Ayan. Uy, ayun, may huli rin si Papaching. May huli rin, may huli. Laki. Paglipat po dito, dito lang pala huli sa may kamyas. Sa likod doon ng multipurpose. Andito lang pala uli ho ang kagatan.
Pero kasama ko po dito si Papa Ching TV. Klase po itong fishing spot po ng Buayang Bato. Talaga pong ang isda ho dito, hindi ho nawawala. Malupit po itong spot na ito. Halos ang lalaki po, mga doble ano po, mga nahuhuli po. Mga doble na po ganyan. Lalo na pinahuli ko po. Doon sa tabi lang ang bangka, tabihan lang. Ang laki po, grabe po mamaw. Sarap po nyo na ano, yung iskabechi. Hindi po masarap. Iskabechi. Sarap nun. Kaya fish yun. Oh, ibang klase yung isda to. Ibang klase na po to. Oh. Ibang klase pong isda to. Ala, negro. Ikaw pala kanina pa kagat ng kagat. Oh, iba po, ibang tilapia po to. Ano kaya po tawag dito sa tilapia to? Ito po. Ito po. Ala, boss oh, umpisa. Ito po. Ayun pala eh, kanina pa kumakagat. Niloloko ko. Guys, ano po kaya ang tilapia yon? Kanina po kagat ng kagat yun. Nahuli. Ayun. Pero pinakawala po natin. Oh, pisyon, yan. Uy. Kailangan pala to.
Wala pa malaki.
Akala ko nga malaki. Akala ko malaki na kumagat.
Nakadalawa, dalawa pa.
Ah.
Ha?
Naka ano pa pala?
Dalawa pa, dalawa.
Malalaki pa.
Lalaki po, dalawa oh. Wow, lalaki. Boss, tatanggal na boss. Guys, grabe po <laughs> yun.
Ah.
Kambal. Sayang di nakuha na ng ano.
Hindi nakuhanan.
Oo. Sayang pang Facebook sana.
Binablocking ko pala eh. Ah.
Opo. Sayang nakabuti. Ito na, ito na. Oh, kaya na. Uwi na po kami. Uwi na po kami.
Uwi na kayo.
Uwi na po kami. Nagyayaya na po si Papa Ching TV.
Kota na.
Nauuwi na po. Bye-bye po. Hanggang sa muli po. Uwi na po kami. Babalik na lang po uli.
Bukas kayo babalik.
Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta sa mga silent viewers, solid supporter. Thank you po. Ayun, nalaglag pa ho.
Diyan lang naman.
<laughs> Nalaglag pa ho. Thank you po, thank you po. Thank you. Ito po ang huli namin ni Papa Ching TV, oh. Grabe po ito. Oh, ang laki po ng fishnet nito, oh. Lalaki po niyan. Grabe po. Ay po, uwi na po si Papa Ching TV. Ayan. Uy, thank you daw po. Oh. Po, uwi na po kami. Ayan po si Toto Bangkero. At si Papa Ching. Ayan po. Yun, yun, yun. Uwi na po kami. Thank you po sa fishing spot ng Buayang Bato. Natapat po kami sa marami po. Kaya ho, jackpot po, panalo sa huli po ngayon. Bye-bye po. Uwian na, uwian na. Uwian na.
Ilang araw walang kagatan eh.
Ayun, dami po niya, no? Yo, yo, ang tapat mo nga sa akin. Ayan. <laughs> Ay, lalaki po.
Sama mo na isa.
Ito po, oh. Ito pa, oh. Ang lalaki po. Natsambahan ho namin. Na tapat po kami sa ano, ilang araw po kami nagpahinga. Pero ito po, pagbalik namin, ito na oh. Oy!
Ha?
Hindi namingwit.
Ano, ano?